Hello po. Uh, kamusta po kayong lahat dyan? Sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan lahat. Kakaligo ko lang po at uh, gabi po ngayon. Uh, nais ko lamang pong sagutin yung mga kadalasan pong tanong o mga humihingi ng advice tungkol po sa uh, pagbi-breed, uh, lalo po kung baguhan daw po sila. Well, palagi ko pong dinidiscourage, palagi ko pong sinasabi sa kanila na kung mag-iumpisa pa lang ngayon, napakahirap po ngayon mag-breed. I mean, kung ang purpose po ng inyong pagbe-breed ay pangbenta po, napakahirap po talaga lumaban ngayon ng bentahan. Uh, unang-una po, ang daming backyard breeders na ano po, na masasabi natin ang materyales po nila ay talagang sumasabay na rin po sa mga big time breeders. Kaya pagdating ho sa presyuhan, napakahirap po lumaban. Kasi po marami pong mga backyard breeders na maayos po ang linyada na ang benta po eh mahirap pantayan sa sobrang baba. Meron nga po dyan tatlo, sampu eh. Uh, alam nyo, uh, nung araw hindi naman kami nagbe-breed eh. Ang ginagawa namin nung araw, namimili kami ng manok sa Bacolod. Tapos inuuwi namin ng Maynila, niluluwas namin ng Maynila. At do yun ang binebenta namin. Kumbaga buy and sell kami. Uh, ganun din naman po yun eh. Unang-una po, kapag nag-breed kayo, inaalam din naman po ng mga bumibili kung kanino galing yung materyales nyo. So it doesn't matter kung namimili lang kayo ng manok kasi nga, aalamin at aalamin din naman sa inyo eh. Kaya kung nag-breed kayo, palaki nyo yun, aalamin din sa inyo kung kanino galing yun. So kung magbibili kayo sa ibang breeder at ibebenta nyo sa mga buyers, ganun din po yun. Pwede nyo pong sabihin kung kanino nyo nabili yung, yung manok na inyong ibinebenta sa kanila. Wala pa pong gumagawa dito ngayon niya. Wala pa ako narinig. Karamihan po talaga ngayon ay nagbi-breed. Wala po nagba-buy and sell, bihira po. Marami nagba-buy and sell kapag po ano, kapag po uso na yung stagan. I mean, kapag pasok na po ng stagan, marami pong namimili.
Ma- malaki rin naman ho ang ikakapital nyo sa pagbe-breed kaysa sa namimili kayo ng o mamimili kayo ng panlaban na. Kasi po pag nagbe-breed kayo, ang dai-dai nyo pong kailangan talaga. Okay, mag-uumpisa kayo sa materyales. Kapag may materyales na kayo, ang bibili nyo naman, ang gagawin nyo, eh magbubuo kayo ng incubator. Kung bibili po kayo ng incubator, yung automatic mahina po ang ten mil. So pagpalagay nyo ng materyales nyo, thirty-five mil yung trio, plus ten mil yung incubator nyo. Tapos, paiitlogin pa ninyo, tapos aalagaan nyo pa. Tingnan nyo ha, thirty-five yung thirty-five yung uh, materyales. G's yung incubator. Paumpisa pa lang yan ha. We're talking about the, the, the beginning or the start of your business, forty-five. Kung bibili po kayo, maghahanap kayo ng tatlo sampu. Ilan ho ang mabibili ninyo sa tatlo sampu? Ha? Tingnan nyo ha. Kung forty-five milyon, sa tatlo sampu, apat na sampun libo meron kayo, forty mil, di ba? three, six, na isang dosenang manok po ang meron na kayo sa forty-five mil, sobra pa po ng limang libo yon. Isipin po ninyo, doon sa forty-five mil na kinapital ninyo, imbis na nag-aantay kayo ng itlog, ng pasisiw, ng sisiw hanggang sa lumaki tas mamamatayan kayo, isi, hindi lang forty-five kakailanganin nyo pag nag-breed kayo. Mala- malaki po. Kasi kapag nagpasisiw na kayo, kailangan nyo na ng brooder, kailangan nyo na ng, tapos pag lumalaki na, kailangan nyo na ng malaking space. Mahirap po. Ako, tahasan kong sasabihin sa inyo, eh, dinidiscourage ko po talaga sila. Napakahirap po mag- mag-umpisa ngayon, ang dami-dami na pong kalaban, plus the fact na lahat po ng binibili sa pag-aalaga ng manok ay mahal. Tingnan nyo ha, ang patuka. Nung nagpalabas ako ng nasa thirty-five na sisiw yata yon, nung mag three months na sila, yung isang sako ng, ng patuka, halos isang linggo lang yata yung isang sako. Isipin nyo yun ha. Magkano ang isang sako? Dalawang libo mahigit o two thousand one hundred. Tapos ano-ano pa mga kailangan nyo? Kailangan nyo pa ng kung ano-anong pang-ineksyon, pang-abang na gamot. I, I discourage talaga yung mga nagtatanong sa akin. Kung di pa po kayo mapipigilan mag-breed, eh, it's up to you na. Pero I'm telling you talaga, Uh, from the bottom of my heart, mahirap po ngayon talaga lumaban. Tapos plus the fact ha, na ultimo ang pag-asa nalilito sa panahon natin. Hindi na nga daw masabi kung ano yung summer, kung ano yung taglamig. Isipin nyo yan, sinasabi El Nino pero nag-uulan, di ba? Ang lakas po makatigok ng ano ng panahon natin ngayon. Pati nga ho mga tao nagkakasakit eh. So pag-isipan po ninyong mabuti, uh, ina-advise ko po sa inyo to bilang pag-aalala, lalo dun sa mga O F W. Ang dami nagtatanong sa akin, O F W. Naku po, alam ko kung gaano kahirap yung malayo sa pamilya. Dahil ako nga po, taga Laguna ako. Nung malayo ako sa pamilya ko, nasa Maynila lang ako nagtatrabaho. Araw-araw po, umiiyak ako sa lungkot. Kayo pa kaya na talagang ang binabaybay ay kailangan pa ng eroplano, kailangan pa ng barko. Tapos anong gagawin nyo? Maghahanap lang kayo ng isang mapagkakatiwalaan para siya na ang bahala sa lahat. Naku po, ang hirap po nun. Napakahirap po nung ganun. Hindi nyo alam kung ano yung nangyayari. So, lalo po sa mga kaibigan ko O F W, uh, kung magre-retiro na po kayo sa trabaho, okay po yan. Uh, kung gusto nyo nyo, pasukin yung pagbe-breed. Pero ako po, ulit-ulitin ko sa inyo, uh, mag-buy and sell na lang po kayo. Wala pa pong ganyan ngayon. Mas pabor pa din po sa ano yan, sa mga buyers. Kasi talagang makukuha nila, panlaban na talaga. Hindi yung aalagaan na. Hindi naman ho lahat ng makukuha natin sa farm ay nakakondisyon na. Yung iba, mga precon lang po yan. So, ganun po. Kung nag-iisip po kayo mag-breed, eh, napakahirap po talaga. Ang hirap po sumabay ngayon. Sobrang dami na ng breeder, mga backyard breeder na panabayan po talaga yung mga materyales nila. So, I hope na nagkaroon ng konting kalinawan ang isip noong mga nagtatanong sa akin. At uh, kung sakali po na ituloy niyo yung pagbe-breed nyo, akin pong dalangin na sana po ay maging successful po kayo at uh, lumago ang inyong uh, pagbe-breed at nawa ay uh, maging matagumpay sa larangan ng pagmamanok. So ito po, hanggang sa muli po, ito po si Andrew Chua ng High Pressure Game Farm at uh, humihiling sa ating Panginoon ng gabay sa lahat ng ating gagawin at ating ginagawa. Uh, doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, uh, pasubscribe po, pasupport po sa aking channel. At doon po sa mga followers and subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta ninyo sa akin. Hanggang sa susunod po nating pagkikita sa aking vlog, maraming maraming salamat po. Andrew Chua po ng High Pressure Game Farm. Bye-bye!